Good morning, good morning, good morning, good morning, beautiful people, and welcome back to my humble vlog. Hello guys! Gabi na po. Ayan, ayan, ayan ang ating mga bebe. Oh, bagong dede lang yan.
Oh.
<laughs> Hala, nagkakaladyaan talaga sila, oh. Sige. Oh, nasaktan na.
Ala.
Mm, mm, mm.
Hmm, yan eh.
<laughs> Hala, hala, hala.
Hmm, tanggal ang tainga, oh.
Hala.
Hmm.
Mm. Tama na, tama na. Ay.
Tama na. Lalaki na sila, no?
Oh.
<laughs>
Bakit? Oh, pagalitan mo sila, ante. Huwag sobra ka mo.
Ala.
Hala. <laughs>
Mabaling balakang eh.
Mm.
Hmm.
Talaga naman.
Hmm.
Mm. Sige.
Hmm.
Sige. Tataba.
Hmm.
Mm, mga bardagol.
Oh.
Mm. Itos man.
Sige.
Itos man.
Hmm.
Mm-hmm.
Panganay.
<laughs> Tumataba si panganay, ano?
Hmm.
Humahabol. Ala, yung dalawa na yan. Uy, tama na yan, tama na yan. Ay, tama na yan. Tama na. Sobra na naman yan. <laughs> Isang mukha ng pangukay ko. Oh, aloy. Ala, ala. Sige. <laughs> Diyan lang kayo, diyan lang, diyan lang. Ala! <laughs> Gigil na gigil si Bella eh. Gusto niya talagang puntahan eh. Oh, Bella, nagigigil ka sa kanila, nako. Mm. Gigil na gigil si Bella eh. Kiss mo lang, kiss mo lang. Hoy, masaktan yan. Masaktan niya kapatid mo, baby. <laughs> Hala, hala. <laughs> Ganito silang oras, ano, uh, naglalaro. Mm. <laughs> Ala. Sige. Hanggang ano yan, hanggang alas diyes, ganyan sila. Naglalaro sila ng ganyan. Oh, mm, buhay na buhay. Mga ten. Ayan. Mamaya. Papa, bago ako matulog, maglalagay ako ng pagkain nila. Ubos na ubos, oh. Sinimot nila yung pagkain nila kanina. Tumatakaw na sila eh. Mm? Yung isang kilo na ano, ay kalahating kilo na binlender ni Papa, ano, parang four days lang nila. Kaya isang kilo, isang linggo nila. Oh, eh, ang liliit pa lang nila, oh. Kaya sa isang buwan, sa ngayon, apat na kilo. Pero baka next week yan, mas malakas pa silang kumain. Hala. <laughs> Ay! <laughs> Hala ka. <laughs> Pero sweet yung tatlo na yan. Pag matutulog na sila, lagi silang magkakatabi. Nag-aakapan pa yung mga yan. Ay! <laughs> Oh, masobrahan ha. Pagsasobra.
Luto po tayo ng kare-kare. Pata ng baboy, saka yung ating kare-kare mix. Saka yung ating ingredients. Blender ko po yan para masarap. Yan, eh. Yung mantika po. Ayan natin. Sibuyas, kamatis, saka yung konting uh, bawang. Bawang pa, <laughs> garlic. Ayan, ito pula-pula, konting kam-, uh, kamatis po yan, saka sibuyas. Lagay natin yung ating karne. Isang kutsa muna natin.
Hilo, guys. <laughs> Hilo. Talagang nahilo. Hello, guys. <laughs> Time check, alas singko na po ng hapon. Opo. Nagpunta kami kanina ni Papa maaga. Kanina sa kuya po na naman. Tapos maaga din kami bumangon pero medyo ano na. Medyo late na. Hindi kagaya nung nakakaraan ng mga alas tres, alas kwatro ng madaling araw gising na kami. Kanina past five na yata nung ano, nung Be, Iska, Bella! Shh! Bella, no! Mm-mm. Past five na kanina akong nagising, guys. Kami ni Papsi, akala kasi namin, hindi kami makakaalis. O, tignan nyo muna yung mga baby namin. Mm. Hello? Hello po. Hindi nakapag-vlog si mama ko. Ay, ay si Papa. <laughs> Akala siguro nila may pagkain na dala si Papa. Mm. Alam pagkain. <laughs> Yung tatlong ano, babies. Ayan, ayan sila. Ayan, ayan, ayan. Lita S, thank you so much. Ayun. Si Papa kanina nagluto siya ng curry curry.
K K.
<laughs> Kare-kare po na kulang.
Ah, kulang yung peanut butter.
Mm-mm. Kulang-kulang yung ano niya, kanina niluto niya.
Hinahanap ko yan eh, doon sa baba.
Ha? Meron pa dyan sa ano?
Wala na dyan eh.
Wala na dyan. Last na yan.
Nagpapaba. Oo.
Ay, sayang yan. Bumili ka na lang kila Trining. Kasi yan hal eh, no cholesterol free yan eh.
Mm.
Pero nung pauwi na kami, sumama talaga yung pakiramdam ko. Sobrang sama. At naramdaman ko talaga yung hilo. Nandun pa lang kami sa Cuyapo. So, ginawa namin, diretso na lang kami dito na umuwi. Hindi na kami sumama sa ano, sa kabilang baryo. Hindi na kami nagpunta. Tapos nagpahinga ako. Ang haba ng tulog ko. Nakailang oras ako, Hal?
So, mga isa't kalahati.
Mm, ang haba ng tulog ko. Buti nakatulog ako, guys. Ayun, paggising ko, medyo guminhawa siya. Ngayon, okay naman na. Kaya lang pag naglalakad ako, parang naalog yung ulo ko. Ganyan, vertigo talaga. Inatake na naman po ako ng vertigo. So, ayun lang guys ang nangyari. Kaya, mahaba <laughs> yung ano, kaninang tangha. Si Papzy na lang yung bahala nag-vlog kanina. So, ngayon ko lang nahawakan ang aking camera. Ganun po yung nangyari sa akin ngayon. Ito yung huling, mm, yung aming ano, yung aming minerienda kanina ni Papa. Huling prutas na na pinadala ni, ano, ni ate. Tapos meron ditong ano si Papa. May puto. Binili din niya kanina ito, guys. Mm. Binili niya sa ano, sa bayan para kainin ko. Tapos meron pa siyang, ay ito, ito pa pala, meron pa ito. Yung biko. <laughs> Yung isa kinain ko na kanina. Sabi ko baka yung hilo ko galing sa gutom. Eh, kumain kami. Tapos naglugaw pa kami ni Papa. Wala talaga. Ganun pa rin. Pero habang naglulugaw kami, parang gumiginhawa ako. Parang medyo okay-okay dahil dun sa init ng lugaw. Kaso guys, habang tumatag, di okay-okay naman ako kanina. Kaya sabi ko, parang gutom lang yon. Kasi di ba ilang beses nang nangyari sa atin yon, Hal?
Mm.
Lumalabas kami, tapos hindi ako nakakapag-breakfast. Nagugutom ako sa labas. Pag pinakain ako ni Papzy, okay na. Pero kanina hindi talaga. Talagang alam ko na na ano, na vertigo yun. Nanonood kasi siya ng ano. Ano na naman ba yan, Hal? Pinapanood mo? <laughs> Anong gulay yung niluto nila?
Ewan ko anong gulay yan.
Mm-mm. Tapos ayun nga guys. <laughs> Kaya umuwi na lang kami, napagdesisyonan namin ni Papzy. Tapos napahinga ako. Ayun, guminhawa na ako. Medyo maginhawa na ngayon. Kaya lang pag naalog yung ulo ko, parang ganun. Parang yung magaan siya na ano, vertigo nga. <laughs> So yun, don't worry. Sana okay na ako.
Be happy.
<laughs> Be happy na lang daw, sabi ni Papa. Sana bukas okay na para makapag, ano ako, makapag-edit. Kasi pag may vertigo ako guys, hindi ako makakapag-edit. Hirap ako.
Ayan na yung Tres Marias. Tulog na tulog. Nakita nyo guys, ang layo nilang lalaki nila oh. Lakatataba. Humahabol din si ano, oo. Ayun oh, humahabol din si panganay.
Panganay. Hmm.
Medyo tumataba din siya. Kasi, ang pinakamataba talaga, si Cheesecake. Napakataba. one point four na siya ano, nung nakaraan na nag, ano kami, nagtimbang.
Hmm.
Tapos si panganay, siya ang pinakapaya. Ay, hindi, pareho silang one, one point two.
Nine. four point two.
Pareho silang one point two yung dalawa. Humahabol si panganay. Ayan, sarap ng tulog nila. Ang cute nila, guys. Ay, tush. Inaantok na naman nila. Ay, tush, ay, tush, ay, tush. <laughs> Nagising kay mama. Ay, tush. Ay, tush. <laughs> Naantok na talaga. Oo, ikaw din, love ko. Ikaw din. Kumakain pa si ano, si Sky. <laughs> Hello, my love. Good morning. Good morning, Mami Kakay. Ay, gusto nang lumabas agad. Ha? Ngayon lang tayo nagkita eh. Ngayon lang tayo nagkita eh. Lalabas na agad. Mm, mm. Mm, sige na. <laughs> Ay, tos, narinig yung boses ko. Ay, tos! <laughs> Narinig yung boses ko. Ay, ay, ay. <laughs> Ay, tush man. Ay, tush man. Narinig yung boses ni mama. Oh. Ayan na, nalinis ko na yung kanilang ano, cage. Kakain na sila. Kainan na. Kahit makalahati lang nila yan, okay na. Kasi may gatas, may dog food na na-blender. Mm. <laughs> Agang gumising eh. Kanina pa sila gising. Si Sky ayaw magpadede. Pagpasok niya sa cage, gusto na agad na lumabas.
Okay, magluto po tayo ng labong, saluyot, sitaw, saka yung talong. Hindi natin makalimutan yung ating bagoong at yung ating kuros, yung maliliit na hipon. Kumukulo na po yung tubig natin.
Check natin. Wow! Bango. Pwede nang haluin.
Asus, asus, asus. Good morning, good morning, good morning. Ayan. Magpapa, magsha, ano? Isa-shower ko. <laughs> Magsha-shower si Sky. <laughs> Oh, pinakamadali na lang yon. <laughs> Ah, alam bang pamerienda? <laughs> Alam pamerienda? Ala, pamerienda ka naman ah. Yung tuhod ko ay nanginginig na. Oh, oh baby, baby. Ay. Ah, kaligo na naman sila. Nasaan yung isa? Si Bella? Si Sky? Ah, tos, mababango na yung mga bibi. Ayan, wala pa silang mga diaper kasi ano yan. Ay, nauuhaw yata papa si Kakay. Pumunta sa timba. Oh, ito namang isa, bagong ligo din po siya. Tapos, ayan, yung kanyang mga paa ni razor ko at ginupitan ko din siya.
<laughs> Ayan. Ano, Bibi? Konting-konting gupit lang po. Opo. <laughs> Si Papzy, ang sarap ng niluto niya. Julam. Aba, ito sana yung pang-almusal, hindi niya pinakain sa akin. Eh, hinintay niya ng pananghalian. Mautak, mautak. <laughs> Embutido from Pangasinan. Tapos yung labong ulit. Labong, sitaw, at saka saluyot.
Kahapon big time tayo eh. Big time ang ulam namin kahapon.
<laughs> Big time daw yung ulam namin kahapon.
Ngayon.
<laughs> Ang sarap ng embutido, oh. Meron pa siyang cheese. At saka malasa. Mamuhal.
Hmm.
Ito siya, oh, guys, oh. Ito yung buong isang embutido. Ano? Ang sarap, ano? Malasa. Ayan, oh. Merong cheese. Mm. San ka pa? Aba, tumatahol na yung mga bubwit ko, ah. May hotdog. Parang style morcon. Kulang lang sa karne. <laughs> Ang sarap. Hmm?
Malasa.
Mm-mm, ang lasa. Sarap ng gulay. Matatalo na ako ni Papzy sa ano, pagluluto ng gulay na brown.
Hmm.
Sarap. Ano sinahog mo? Wala.
Toro.
Ay, kuros. May kuros pa tayo. Hindi pala ako nakabili. Marami pa.
Meron pa.
Mm. Mm. Ang sarap. Alam niyo guys, kaninang umaga, pinabayaan lang ako ni Papzy na matulog. Ang dami niyang ginawa. Pagising ko, nakaano na siya, naka, nakasampay. Nakailang ano ka na nun?
Dalawa. Pag dalawa na.
Nakadalawang salang ka na?
Salang.
Hmm. Kasampay na siya. Dito siya nagsampay, pero <laughs> nung nagluto siya, inalis niya, nilabas. Tapos binalik mo ngayon? Meron din doon.
Hindi na. Oo. Yung isang salang doon.
Mm. Mm.
Dalawa dito.
Mm. Mm. Ang sarap.
Hmm.
Sarap ng gulay. Ako naman guys, nag-ano ako, nag-mop ako sa kwarto, dun sa, sa uh, sala, sa loob. Imis-imis. Naglaba ako ng mga, yung mga basahan na ano, pinantatabing namin dun sa mga bebe. Gra- kinukuha nila. <laughs> Binababa nila sa sahig.
Iniihi ah.
<laughs> Binababa nila sa sahig, tapos iniihian nila. Ito naman sinampay namin dito. Isang oras lang yan. Tutungan lang ni Papa ng ano, ng electric fan. Maragihay na yan.
Tulog mo.
Mamayang hapon yan pwede na.
Ayan. Galing niya siya na si Buwanag, may kinuha siyang ano, ayuda. <laughs> Nakatawa eh, nakangisi. Mabilis ah, nakuha agad. <laughs> Hmm, ano masabi natin dyan?
Yes, yes, yo. Ay, diretso na tayo sa Superstar.
<laughs>
eight to eight. <laughs> Huwag ka manira pang bayadan natin. <laughs> Ayan, palakas na ng palakas yung ulan. Ambon-ambon lang. Ngayon, ulan-ulan na.